French fries. Mga French fries. Hi vlog. Dito kami ngayon sa Eastwood. Siyempre.
Ano yan eh? Tony yan eh. Pinapost
Dapat nga Popo shoes yung susuotin ko eh. Naka-Popo shoes ako dapat eh.
Hi guys! For today's video ay samahan nyo kaming magtakaw. Naandini nga kami ngayon sa Eastwood City para kumain ng tanghalian. Di bale sa Orange Bucket Seafood kami manananghalian, kaya tara na at samahan nyo kaming hanapin kung nasaan nga ba yung Orange Bucket dito sa may Eastwood.
Sa Orange Bucket. Ayan na pala. Oh, sakto. Okay guys, dito kami pupunta sa Orange Bucket. Dito kami kakain ng seafoods with the gang family.
Tunay ba yan?
Kapirang family. Ayos, militar ah.
Picture mo ako, Troy. Picture mo ako.
Kaya lang, ano pa ako, bibidyo pa ako.
First time.
Ayos, ganda dito. Okay, so ito na nga ang Orange Bucket, guys. Dito sa Eastwood.
Bakit? Nasaan yung bakit?
At dadayuin natin na rin.
Dito ba yung bakit?
Bakit?
Tingnan natin kung ano yung laman ng bakit. Dami.
Yun oh.
Don't drink on the bucket daw.
Orderin natin, Troy.
Ito ba yun? Ito ba yun?
Wala na palang booking-booking to ah.
Buong-buong.
Ilan tayo? one, two, three, four, five, six, three, six, seven.
two, four, seven.
Anim. Sige, pre ba mga kabol? O, pito.
Wow. Yung mga sa sound.
Hmm.
At naandini na nga kami sa loob ng restaurant at meron na din kaming upuan. Tapos inilatag na din itong aming kakainan. Yan, dyan lang kami kakain sa table na nilatagan lamang ng anong man tawag dyan. Tapos ayun na nga, dumating na nga yung aming order. Umorder nga pala dyan ng isang baby back ribs. Tapos meron ding sandamakmak na kanin at sandamakmak na lemonade juice. Tapos ito na nga yung hindi mawawala sa ating pagkain ng isang bucket na seafood. Ari na nga yung pagkain guys, tingnan nyo na lang.
Ganyan, pak! Tapos pag nakakain. Yan. Ah, sabaw.
Ah, ganun pala yun.
Papa, ay Garian, Garian. Ay, puti ko nga, no.
Ah, may ganyan-ganyan pa ba?
Wala pala yung kakainan natin.
Taga-bundok ako eh. Okay na yan. Okay na yan. Okay pareho naman bata.
Ay siya, kumuha na kayo ng inyong mga bahaw dyan at kami saluhan nyo ng kumain. Kain po tayo. Thank you po sa foods.
Iniwan ko rin. Nakadikit. Sa tarmac. Kala ko dito. Iniwan mo sa ano. Kaya mo na, wala nang time slot, time slot. Ano to? Oo.
Sayang ito.
Ano to? French fries. Mga french fries. Ano ba ito, Ate Angel?
Kakagatin mo na siya. Para maano, mm, para lumabas na yung laman.
Ito?
Ayan o.
No, ito yung kinain mo dito.
Kaya mukhang ipis.
Ikaw na lang, hindi na ako. <laughs> Yung sinerve sa akin yan, nakabalat na eh.
Nakabalat na. Pero may ipon pala sa loob.
Kaya ka pala yung Angel ah.
Yan din.
Perfect na ito.
Sarap na.
Ito, oyster. Oo, malalaman daw. Kaya nga lumalang yan eh. Hindi, ito, saan yung relo?
Buhangin yata yun na nakain ng buhangin ito.
Ito, yung ano, doon, gusto niya nakakawin na ano.
Wala silang binigay na ano, gunting.
Ayun, ah, parang extended lang.
Wala lang. Ito french fries.
Parang sa, oh, parang ilang kilo na yung pagkano. Lagyan na ng ano.
Basura.
Basta yan.
Kaya kanina ka pa
Ay, kuha ko na nito. Ba't di ganito magluto si Papa? Ay, joke lang. Ano yung sinasabi ko?
Timpla niya ng isa.
Kaya? Ano yung masabi?
Tatlo lang yung isang bata.
Ayan, bago na.
Ano? May iwan to.
Eh, diyan ba? May mabilis ka bigla.
Ayos yung mga produce niya. Hindi na okay lang.
Lagay mo dito. Alin? Ito. Sinasawsaw yan sa ibabaw.
Paano ba kumain ng ulo ng hipon? Dalawa lang silang kakain ng ano. Ay, dalawa ka agad. Dalawa nga sa akin.
Sabi ko, titigil mo na lang.
Ano? Nakaumay eh. Ano?
Kung gusto mo pa kumain.
Kasi
Ano? Kanin kaayo. Ayun kaya.
ano?
Pero grabe yung improvement. Sabi ko kay Bray, dapat nagpipicture ka kay Bray para nakikita mo yung ano eh. Kaso hindi siya nag hindi siya nagpipicture eh.
Kamukha, kamukha niya na nga si Giga Chad eh. <laughs> Si Giga Chad. Kaso ngayon na
May marathon doon, di ba? Yung nakaraan. Nakalimutan ko. one hundred kilometer yata yun. Hindi, hindi one kilometer yun.
Yung mga ten yun.
Hmm. Isang oras.
Tapos ina-explosive ko pa yun. Pag, uh, na, pag, naku, pag nakuha ko ng isang rotation, i-sprint ako.
Ah, nag-sprint.
Sprint.
Ubos. Nakain ni Papa. So, ito yung nakain ko. Nakain ni John Red.
Walang mukha.
Nakain ni Kuya Arian. Nakain ni Jason.
Dahil ko na
Nakain ni Angel.
Dahil mga makikita mo sa online, madali paniwala eh.
<laughs> Nakain ni Angel. Sulit <laughs> orange bucket. Oy. Sulit orange bucket. Ang dami nakain. Natakpan pa pala ng baso. Orange bucket, guys.